Sabi may bansot.
Hindi.
Tama. May kasabay kami.
Ulit. Maipit. At talikod ko pala, may gaganito ka lang sa likod.
Tanga, tawa-tawa si Sia ba?
Tawa ko ng tawa.
Bakit gano'n kalaki?
Maliit.
Hindi ko nakita.
Pangiti-ngiti, pangiti-ngiti matanda.
Ah, matanda.
Pasok ko eh.
Oh.
Ako, konti lang maipit. Adi ako tumalikod. Ano na bumaba? Bigla lumabas.
Hindi alam na may kasama kaming iba.
Hindi mo nakita. Dito ka lang kaya.
Hindi ko nga nakita.
Babae.
Tama.
Eh, muntik na hindi ko rin nakita, Jerome.
Hindi ko naituro kay Neneng. Maliit na maliit eh.
Eh,
Nakita niya.
Naandun.
Naandun.
Oo, hindi ko naituro sa kanya. Yun
Ay, baka kuba na.
Bago lumabas ang tingin
Ang liit, anak talaga, maliit na babae.
Eh.
Oo.
Tumingin nga sa akin gano'n.
Ano, Jerome?
Taga-England.
Taga-England daw. Anong England?
England. England. Yun ay ano, baryo sa Pilipinas. <laughs> England. Baryo sa Pilipinas, sabihin. Ano? Muntik na.
Meron, biyasang-biyasa na ah.
Ala. Tutulog na.
Hindi na ako makapaligo ng napakainit eh, apa.
Si Jerome, ang nanay ko hindi nakapaligo. Si Palayan, oh. Diyan matulog. Jerome, hindi na kayo lalabas ni Sian?
Lalabas.
Lalabas. Bunso, lalabas daw kayo ng Kuya Jerome. Sa akin naman.
Ah, ang nipis na ng buhok.
Nawala sa
Nawala. Kanina hindi ka nag-inom eh.
Pulas ka nun.
Mas maigi pa malamig kaysa pagka ganun lasing. Tapos ay magaganon ka. Ano?
Oo.
Gusto ko pa yung malamig.
Ah,
Oo.
Ano?
Ay sila'y sanay naman ng mga Hapon.
Parang ako mahihimatay pagka ganun na ba? Painit. Sobrang Tayo yung bago ng Reels.
Ang init. Dapat pala
1 minute and 30 seconds na.
Eh,
Oo.
Dapat pala susubukan mo na may tandaan kami na.
Oo, dahan-dahan.
Abay, biglang tarlin pa ako. Aray. Bawal nila yung kaparay.
Ay kung itinagal-tagal mo ay natatagalan.
Hindi ko kaya. Nakakatingin niya, kalapit siya.
<laughs> Hindi daw kaya. Ay ba, ako nga eh.
Water.
Ang sarap nga eh. Ano na, ako yung sitting pretty doon eh.
Ang sarap pala. Eh. Ayaw ko din nga. Ayun pala yung masarap.
Taga saan kaya yun?
<laughs> Ba, sino kaya yun? <laughs> Nagtatalon na.
Pwede na na sabi ko, taga-England ako eh.
<laughs> Ano, Jerome?
Taga-England.
Taga-England daw. Anong England?
England. England. Yun ay ano, baryo sa Pilipinas. <laughs> England. Baryo sa Pilipinas, sabihin. Ano? Muntik na.